Hello po mga kaibigan, ngayong araw na ito magluluto po tayo ng sinigang na wings. Masarap po ito. Mag-umpisa na po tayo magluto. Gawin natin, maglagay tayo ng mantika sa kawali. Kaya dito po ako nagluto para malawak yung galawan ng aking isisigang. Buksan natin yung kalan, igisa yung bawang. Kaya ko po ginigisa ito para masarap at malinamnam kasi may isa pang paraan ng pagluluto ng sinigang, yung lalagyan lang siya ng tubig, lalagyan siya ng bawang, saka yung sibuyas, sama-sama na. Hindi na po siya gisa. Yun po isang way. Ngayon ako po, ginagawa ko, ginigisa ko muna po itong bawang para malinamnam masarap. Nasa sa inyo po yan kung anong estilo ang gusto nyong gawin. Ito po ang estilo ko. Unahin po natin itong bawang. Hintayin po natin siyang bumango. Pag bumango na, ihuhulog po natin yung sibuyas hanggang sa maging translucent siya. Since wok pan po yung aking ginamit, malawak yung galawan. Kumbaga, mahahalo ko na maayos yung aking iniluluto. Hindi kagaya ng malalim na kaldero, medyo gipit. Hindi natin mailuto na maayos yung manok. Pag mabango na po yung bawang, yun, nangangamoy na siya, ihulog po natin yung sibuyas. Hintayin po natin siya maging translucent. Napakasarap po nito, lalong-lalo na pag tag-ulan, pas maasim. Ihulog po natin yung wings ng manok. Medyo igisa po natin ng kaunti. Ito po, binabaran ko ng kaunting liquid seasoning para manuot siya sa manok, para malinamnam. Haluin po natin mabuti. Mapapalambot naman po yan mamaya pag nilagyan po natin ng broth. Mga halos maghiwalay na yung buto sa laman ng manok. Yun po ang gusto ko. Masarap kumain. Saka paborito ko po itong sinigang kasi asim siya. Alam niya naman ng Pilipino, mahilig din sa ganitong luto. Ayan, medyo nasangkot siya na ng konti yung manok. Baliktad po lang natin para maluto din yung kabila. Lutuin po natin sandali bago po natin ihulog yung broth. Yung pong broth, mainit na tubig po ang ginamit ko. Nilagyan ko lang po ng Knorr chicken. Ihulog po natin. Kung medyo kulang, dagdagan pa po natin ng 1 litro. Depende po sa inyo kung ano ang gusto ninyo. Yan. Para medyo maraming sabaw. Mamaya na lang po tayo magdagdag pagka medyo naiga ng konti yung sabaw niya. Natin po takpan para pakulan po siya ng 40 minuto para lumambot. Gusto ko yung medyo naghihiwa-hiwalay yung buto sa laman. Sarap po yung kainin. Habang pinakukulan po natin yung ating sinigang na wings, maghintay po tayo ng mga 20 minuto bago po natin ihulog yung mga gulay. Ganyan din po panghuli yung kangkong. Pag umabot na po ng 40 minuto, halos magsasabay-sabay na po yan maluto. Ganun po ang ating gagawin. Tingnan na po natin, 20 minutos na para maihulog na po natin yung gulay. Makita natin kung medyo malambot na rin yung manok.
Malambot nga. Pero mas masarap yan yung malambot na malambot. Unahin po natin ihulog yung okra. Pagkatapos ay yung labanos. Tapos yung talong. Ang panghuli po ay yung kangkong. Kaya pagdating ng 40 minuto niyan, sabay-sabay na siyang lalambot. Pag kulang pa po ang sabaw, dadagdagan pa natin yung mamaya para tikman din natin kung ano ang lasa. Kung tamang-tama na siya. Ngayon, medyo mahina lang po ang apoy natin gagamitin dito para mapalambot natin lahat. Takpan po uli natin. Hintayin po natin yung 20 minutos pa para maging 40 minuto siya. 40 minuto na po. Buksan natin, tingnan kung malambot na. Lambot na. Malambot pa rin yung gulay. Lagyan po natin ng sili. Yan. Tikman po natin kung okay. Lalagyan po natin ng patis para sumarap ang kanyang lasa. 1 tablespoon po muna ating titingnan. Tikman po natin. Lagyan muna po natin ng Knorr Sampalok Mix. Mga isang kutsarang paulo muna. Tikman po natin. Yun. Nahagip ko na yung asim. Pagka kinakain na tayo maglalagay ng patis. Sumobra ang alat. Luto na po siya. Ano po yung finished product ng aking sinigang na wings. Masarap po ito. Sana po huwag kayong makakalimot na mag-subscribe, mag-like sa aking channel at i-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. See you soon. Bye!